Inanunsyo ng Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L ang pag-alis ng Tarlac United Force sa liga dahil sa unfulfilled financial obliga- obligations. Ibinalita ng Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L ang departure ng Tarlac United Force sa ginanap na torneo kung saan ang naging dahilan umano nito ay ang unfulfilled financial obligations. Ang koponan mula sa Central Luzon ay sumali lamang noong nakaraang buwan bilang isang expansion team at hindi pa nakakapaglaro ng isang laro sa basketball tournament. Ayon sa isang social media post ng liga, dahil sa hindi natutupad ng mga financial obligations sa kabila ng maraming kahilingan ng M P B L na ituwid ang sitwasyon, ang Tarlac United Force ay hindi na magiging bahagi ng twenty twenty-four M P B L season. Hindi naman ipinaliwanag ng liga ang buong detalye sa kanilang departure, ngunit nagpahayag ito ng pasasalamat sa suporta ng mga Tarlaqueño. Samantala, inaasahan ng organisasyon ang posibilidad na magkaroon ng isang koponan na sasali mula muli upang makapagbigay ng karangalan sa lalawigan para sa hinaharap. Ang North Division ay mayroon pa ring labing apat na koponan sa kabuuan, habang ang South Division ay may labing lima. Nagsimula na ang twenty twenty-four season noong April six matapos na dalawang beses na ipagpaliban. Sinisikap ng Pampanga Giant Lanterns na i-defend ang kanilang titulo ngayong season.